Kami narito sa S M. Punta kami sa S S at ay aking pensyon ay aking be-verify
Ah. Ano? Oh, be-verify ni Madir. Ah.
para dire-diretso ang aking pensyon.
Oo nga. May malaking bagay din po ayun na may pensyon si Madir.
Kaya nga,
Asan ka din ang yun? Narinig na pala.
<laughs>
Oo.
lalo't ako eh, dadaan ng Pasko, siyempre doble, sayang yun.
Oo. Ayun po, eh, eh, seventy-nine years old na. Oh, tinan ninyo at nakakagala pa. <laughs> Nakakagala pa si Madir.
<laughs> Mamaya matakad Mamaya matakad na.
seventy-five, seventy-nine years old na.
seventy-nine.
Oo nga. Kaya nandito na po kami sa S S S. Ayan. Ang dami pong waiting. Pero senior po, siguro may mauuna si Madir. Wait lang ah.
Sa, sabihin natin sa ano, sa gwardiya, kukuha lang ng stub.
Ano sasabihin natin? Oo. Okay, kuha na lang. Ano kukunin natin?
Stub para sa pensyon, para sa katunayan, itong nakuha, buhay pa.
Ah, stub po. Oh. Ah, sabi mo, babay na. Ay, bye pa. <laughs> Hello kasi Madir.
Labas na kami, uwi na kami, madali lang naman. Kumuha lang ng stub ng aking S S.
Hindi man yung S S, sa papang S S.
Eh, <laughs> akin na rin lipat sa akin.
<laughs> Bakit wala kayong S S? Dapat kayo nag-S S nung kayo dalaga.
Ay, oo nga. Kaya nga, ay wala naman akong ano, pero pwede rin yun dahil sa sixty years.
O, di sana doble ang pensyon nyo. Ay, hindi na. Kasi dahil pagka sixty years old na, hindi na pwede. Siguro mga fifty yan. Pwede pang kumuha ng S S. Ng S S nyo.
Oo, ay seventy-nine.
Ano? Ay, mali ang pasok na.
Ano ba yun? Saan ba?
<laughs> Naligaw na po ang mga Bodra Bells. Tingin kasi niyang dinadaanan. Baka kayo tatakod.
Baka ako'y matakip. Ay, meron na naman din gayon. Natakip na nga ako doon.
Parang tayo nawawala din eh. <laughs>
Ano ba? Hmm, saan?
Are, di yan palabas. Ah, lalabas na kamo kami at tapos na.
Lalabas na kami. Tapos naabot pa itong aking kasama sa kanyang meeting daw.
Ayan. Ay tayo gay magja-Jollibee pa.
Dahil ay, saka na pagsahod.
<laughs> Hindi na tayo magja-Jollibee.
Huwag na. Eh, busog pa tayo.
Hindi niya ako ililibre.
Huwag na.
Kainama na.
Saka na pagsahod. Ikaw din naman ang kasama ko pagsahod. Hindi tayo kakain.
<laughs> Ayun, hindi na po kami pinag... Hindi na po ako pinag-Jollibee eh. Kaya naman ako'y gutom na.
Ay, wala nga akong pera.
Ah.
Di meron akong one thousand eight.
Ah.
Kaya layo, wala akong inaabang ang mawawala na ako ng gas.
Ah, nanggas.
Ay, i-Jollibee natin. Hindi ko nga ma...
Ah, hindi maano.
<laughs> Hindi mailaro sa, sa tungit.
<laughs> Tutungit pa kayo.
Baka hindi, hindi ko ma... Hindi sa scatter.
Oh, gusto ko. Scatter pa ho ayan.
<laughs>
O sige na, babay na kayo at tayo lalabas na.
Ah, sige na, bye-bye. Ikaw na maglibre sa akin. At wala nga akong pera.
Oh.
Eh,
Wala kayong pera eh, kayo nasahod buwan-buwan.
ay, nauubos din gasto sa bahay.
Nasaan pera nyo? Nauubos siya. Kami kakain din sa Jollibee at mm, gutom na daw si Mudra. Ako daw ho maglilibre. Ano gang daya? Ako na nga nagsama, ako pa daw maglilibre.
Ay, ay walang pera ang iyong, ang iyong anak ay anong gagawin?
Oh, wala.
Eh, ikaw yata ang may pera.
Walang, walang perang iyong ina.
<laughs> Nabaliktad.
Nabaliktad. <laughs> Ayan. Nagkagulo na ho. Ayan, kami din sa Jollibee. Ayan, nakita nyo ga mukha ni Jollibee. Ayan, ayan, diyan kami papasok.
Pero busog pa naman ako eh.
Oh. Hindi kagaling ng busog kaysa gutom.
Hmm.
Oo. Ay, sa layo ng ating biyaheng, ayan. Mindoro pa.
Uy!
<laughs> Oh, pasok kayo.